iFM News Lucena Prime Edition with Idol Edgar Maceda.
Tigil Pasada versus Korupsyon, ilalarga sa Setyembre 17 hanggang 19. Magdaraos ang nationwide Tigil Pasada ang ilang transport group upang iprotesta ang malawakang korupsyon sa bansa. Sa abiso ng grupong Manibela, idaraos nila ang transport strike mula Setyembre 17 hanggang 19 o mula Miyerkules hanggang Biyernes. Ang naturang kilos protesta ay susundan pa nila ng marcha sa Luneta sa Maynila sa Setyembre 21 na paggunita sa deklarasyon ng martial law sa bansa. Ito ay bilang pakikisa sa mga grupong nagmamarcha rin sa naturang araw o magmamarcha rin upang humingi ng accountability at ipanawagan na mapanagot ang mga taong sangkot sa maanomalyang flood control projects sa bansa.
iFM News Lucena.